Hello guys, good morning guys. Tingnan nyo guys, oh. Super ang ano niya. Ayan guys, super siya guys. Masarap to guys. Galunggong na ano, yung tinatawag guys sa Bicol na galunggong na bilugan. Diyos ko, favorite ko to guys. Sariwang sariwa yan guys. At gagawin kong paksiw. Paksiw na madaming kamatis. Ayan guys, nakadalawang luto na ako nito guys. Yung isang klase, inadobo ko siya. Inadobo ko, pero may ano, may gulay na talong. Ayan guys, naka-ready na yan guys. Grabe guys, ba't kaya lagi akong nagki-crave sa ano, sa mga maasim guys. Amoy na amoy yung suka guys. Pati sa ilalim yan guys, madami yung kamatis sa ilalim. Yung sili, props lang yan guys. Di ako kumakain ng sili. O M G. Yan, lagyan ko guys ng kunting olive oil. At yan ang akin guys ang ulam. Luto na yan guys. Nagmamantika guys.